Ito po na baga. Kada tano? <laughs> Katalan?
Sarap. Si siya nagtimpla.
Man.
Uy, si Mahal. Apo na lang.
Sabi mo may mahal ka ng iba.
Sabi mo, may mahal ka ng iba.
Katalan tano? Katalan?
Masarap, masarap.
Katalan?
Masamis man, mamis.
Kama ako mga ikitidya ko atong kaya. <laughs> Dinala ko naman sa Kodipanto. Ito baga ililibin. Ano to? Kumot? Ano ito? Kumot? Ko, toy. Ikitidya ko atong kay. <laughs> Sa kundo, itatabi na ko sa kundo. Ito na ko. <laughs> Nalamat hindi ako si Dodoy. Nalamat hindi ako si, si Dodoy. Kinobot ko niya ato kay. Lobot ko. Tadi kape ano?
Ano, masarap ang kape.
Di daw siya mga kape, maganda lang siya juice. Nos, nagkape man. O, ibabalik mo na lang pala ng juice.
Adi na itong, adi itong juice ko.
Wala, wala ni.
Mababakal akong tinapay.
Ibakal na natin.
Dali na. Adi itong juice, mababakal akong tinapay.
<laughs> Malipot na lang kape.
Oh, kitang kape kayo ni.
Di mo ka tinapay, Jis.
Pakuha mo sa